Kidlat News Updates.
Mga balita ngayon, one hundred ten kilos ng shabu na nadiskubre sa balikbayan boxes mula Amerika, ikinabahala ng customs. Mga doktor sa multi-level marketing scheme sinampahan ng kaso sa P R C. twenty-one point one eight million pesos na halaga ng butane canisters na iligal na nire-refill kumpiskado sa bodega sa Bulacan.
Ako po si Cesar Soriano para ihatid ang mga nangungunang balita sa buong kapuluan ngayon.
Nakatakdang i-turn over ng Bureau of Customs o B O C sa Philippine Drug Enforcement Agency o P D E A ang mahigit isang daang kilo ng shabu na nadiskubre sa loob ng apat na balikbayan boxes sa Manila International Container Port kamakailan. Ayon kay B O C Commissioner Ariel Nepomuceno, ikinabahala ito ng kawanihan dahil ngayon lang may nagtangkang magpuslit sa bansa ng shabu gamit ang balikbayan box.
Marahil ang paniniwala nila ay malulusutan tayo using balikbayan boxes. Kasi nga, nag-iingat naman tayo talaga pagdating sa balikbayan boxes. Dahil hindi basta-basta natin pinagbubuksan yan.
Noong Hulyo nang maharang ang apat na kahon na may lamang shabu na nakatago sa cereal boxes, kasama ang ilang canned goods at noodles na galing pa ng California, U S A. Nagkakahalaga ng seven hundred forty-nine point six three million pesos ang nasabat na illegal na droga. Tiniyak naman ni Nepomuceno na matatanggap pa rin ng ating mga kababayan na may hinihintay na lehitimong padala mula sa abroad ang kanilang balikbayan box. Nagsampa ng formal na reklamo si human rights lawyer Erin Tañada the third sa Professional Regulation Commission o P R C ngayong Hulyo labing-siyam laban sa tatlong doktor na umano'y sangkot sa isang multi-level marketing o M L M scheme na ginagamit para pagkakitaan ng mga may sakit at mahihirap. Pinangalanan sa reklamo sina Doctor Joel Maningas, Doctor Trina May Francisco at Doctor Alan Corpuz na umano'y ginamit ang kanilang pagiging doktor para mag-promote ng mga produkto ng isang pharmaceutical company at hikayatin ang mga pasyente na bumili o mag-invest kapalit ng komisyon. Ayon kay Tañada, ito ay malinaw na paglabag sa Medical Code of Ethics at pagsasamantala sa tiwala ng publiko. Ang reklamo ay nakabatay sa mga ebidensyang isiniwalat sa isang Senate investigation hinggil sa unethical practices ng nasabing kumpanya. Humihiling si Tañada na mapawalang bisa ang lisensya ng mga sangkot na doktor. Kasalukuyang iniimbestigahan ng P R C ang reklamo at maaaring humantong ito sa disiplina o pagkansela ng lisensya kung mapatunayang may paglabag.
Nasabat ng P N P C I D G ang tinatayang four hundred thousand na piraso ng butane canisters na nagkakahalaga ng mahigit twenty-one million pesos sa isang warehouse sa Barangay Pulong Buhangin, Santa Maria, Bulacan nitong Hulyo labing apat. Sa bisa ng search warrant mula sa R T C Malolos, sinalakay ng C I D G, Regional Special Operations Group at Santa Maria M P S ang warehouse sa Barangay Pulong Buhangin. Dakong alas tres ng hapon, ang pasilidad na umano'y pag-aari ng isang dating kongresista at kakumpetensya ng complainant sa industriya. Ayon sa C I D G, ang mga canister ay nagmula pa sa Cebu at Mindanao at iligal na iniimbak. Nahaharap sa kasong hoarding, trademark infringement at unfair competition ng limang sangkot. Nasa kustodiya na ng C I D G ang mga kumpiskadong produkto para sa masusing investigasyon. Para sa Kidlat News Channel, ako si Renza Lenon, nag-uula.
Ako po si Cesar Soriano, kasama nyo sa bawat pagputo ng balita.